Mga kaibigan sa Albay, ang yung iba galing Sorsogon. So nandun po kami sa Legazpi City at nag-usap, nagkwentuhan. Tinanong ako ng isa, sabi niya, "Ano ba ang posisyon mo sa revolusyon?" Sinabi ko sa kanya, "Ma'am, noong ako ay naging Vice President, nung pinili ninyo ako maging Vice President, nag-oath kasi ako. At kung makikita niyo sa Philippine Constitution, napakasimple ng oath ng President at Vice President. Dalawa lang yung sinabi doon. Preserve and defend the Constitution. Yung pangalawa doon, implement its laws. Yan lang yung dalawa na oath ng President at Vice President. Wala nang ibang sinabi. So sinabi ko sa kanya, hindi ako pwede na magsabi ng anything extra constitutional dahil nakatali ako sa oath ko. Sabi ko sa kanya, kung ang sinasabi mong revolusyon ay magsasalita ka ng nararamdaman mo, kung ano yung iniisip mo, kung ano yung opinion mo, kung ano yung atake mo, ano yung pagmumura mo, kahit ano man yun, sabi ko, susuportahan kita. Kasi yan is a right that is protected by the Constitution. That is the freedom to speech and expression. Freedom of speech and expression yan. Kaya kahit anong sabihin mo, kahit abot na yan sa libelous, libel na ang kaso mo, papabayaan pa rin kita. Kaya kung makikita nyo, kahit na anong sinasabi ng kahit sino, hindi ako nag-file ng kaso. Pinapabayaan ko lang siya. Yung asawa ko, nagre-reklamo na siya. Nagsasabi na siya, "Alam mo, hindi na makatarungan yan na yung ibang sinasabi amounts to libel already. Kasi nakikita ng mga anak mo, nababasa ng mga anak mo." Sabi ko sa kanya, Kung kasuhan natin lahat ng libel, sabi ko, mauubos yung oras natin sa sobrang dami ng sinabi nila na below the belt at kabastusan. Ubos ang oras natin. Sabi ko sa kanya, mas madali ito kung kausapin na lang natin itong tatlong bata dito, sasabihin natin sa kanila, ganyan ang buhay ng pinili ng nanay ninyo. Ganyan ang buhay ng isang politiko. Ganyan ang buhay ng isang public official. Sabi ko, mas madali yan na ipaintindi mo na lang sa kanila kung ano yung nangyayari. Kaysa habulin natin lahat yan at mag-file na mag-file at mag-file paulit-ulit sa kadami ng libelous na statements, mapupuno lang yung korte sa kaso.